Grabe si VP Sara kahit umuulan. As in, go na go na go na go pa rin guys, grabe. Hindi ka talaga, alam mo yung hindi ka madi-disappoint sa kanya kasi yung iba guys, 'pag umulan, naku hindi na yan tutuloy 'no? Ayaw yan na magkasakit or siguro kung tumatakbo sila, pwede. Kasi 'di ba nagsasakripisyo naman talaga lahat 'pag tumatakbo. Pero si VP Sara guys, hindi tumatakbo. Pero tingnan mo yung pagmamahal, 'no? Dito talaga makikita mo eh. Kaya kahit na anong paninira, number one pa rin. Kahit anong paninira kasi alam, lalong-lalo na ng Visayas tsaka Mindanao kung gaano katapat sa mga Pilipino ang pamilyang Duterte. Ito guys, panoorin natin ha. Grabe oh. Naku. Tsaka ano din, saludo din ako sa mga tao. Grabe, hindi lang kay VP Sara, talagang sa mga tao guys, tingnan mo oh, kahit umuulan ay hindi umalis. Grabe 'no, kung sa iba pa yan wala na, wala ng tao, meron man pero dun na lang sa may covered court. <laughs> Pero talaga oh, kahit umuulan dami pa rin tao. Grabe. Yun lang guys, kasi sobrang short lang palang video na 'to. Oh. Oh, dito oh. May nag-comment oh, sabi niya, kahit po maraming sumisira sa mga Duterte, solid pa din, correct. Habang sinisira nila, mas lalong dumadami ang mga <laughs> supporters at isa na ko dun. Wow, congratulations, Ning Alagaw Bisnar, naging DDS ka na rin. <laughs> Balik ka sayad. Ay, hindi ko maintindihan yan. Wala naman talagang katulad, solid Duterte pa rin, correct. <laughs> Sisiraan man nila ang pangalang Duterte pero hindi nila masisira ang pananaw ng taong bayan kung sino ang Duterte para sa taong bayan. Bayarang trolls lang yun sumisira, mga pera-pera lang, hindi naawa sa bayan. Correct. Di na kailangan sirain, sirang-sira na ang mga Duterte. Oh, may trolls na naman, patay ka. <laughs> Ha, ramdam ng Pilipino ang pagmamahal ng mga Duterte, di mapapantayan. Oh, di ba? Ano si Raul, tingnan natin ha, tingnan natin yung profile nito. Oh, di ba? 231 friends, tapos yung mukha, oh, parang Amerikano pa talaga, oh. Oh, oh, walang post, yun lang. Yun lang yung post niya, oh. Oh. Yan lang yung post niya, guys. Tingnan mo. Yan yun eh. Mga trolls, 231 friends. <laughs> Oh, 'di ba? Galing nila manira kasi mga trolls lang gamit nila eh. <laughs> Oh, tapos dami pa niyong sinasabi 'no, yun pala hindi pala tunay na mga account yung ginagamit niyo. Like father, like daughter talaga, VP Sara Duterte, God bless po. True. Totoo talaga. Makamasa talaga sila, kaya lang ang iba hindi matanggap na mahal sila ng tao. 189 friends lang, trolls. Oh. Trolls bangag. Trolls. <laughs> So, yun lang po guys. Thank you so much for watching this very short video ni VP Sara. Nako, talagang for 2028 na to, no? Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye! God bless!